Go.
Magandang araw sa inyo. Ngayong araw na ito ay bibigyan ko kayo ng mga tips para gumanda at maiwasan ang pagkulubot ng balat o yung tinatawag nating wrinkles. Ah, ito po ang una kong payo, no? Umiwas tayo sa araw simula alas diyes ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon kasi ang ultraviolet rays ng sun ay nagdudulot ng freckles, sunspots at skin cancer. At kapag tayo po ay lalabas ng bahay, gumamit tayo ng mga sunblock at sunscreen lotion. Ito ang panglaban natin sa ultraviolet rays ng sun. So ito po yung ilalagay natin sa ating muka bago tayo lumabas, lalo na dyan sa mga ilalim ng ating mata at dito po sa paligid ng ating bibig, lalong-lalo na po dito sa may cheeks o pisngi kasi yan yung laging nangingitim pag laging na aarawan, ano, pag tayo ay lumabas, lalo na pag nasa kotse o nasa sasakyan. At gumamit din po tayo ng mga creams, yan, mga moisturizing creams, yan. Nabibili po ito sa mga department store at ilagay natin bago tayo matulog. At sa araw din po, pwedeng maglagay ng mga moisturizing cream, lalo na kung kayo ay nagtatrabaho sa aircon o sa malamig na lugar, lalo na pag mag, uh, di-December na po. Pwede rin po ang mga moisturizing lotion. Ito naman po yung mga medyo, uh, hindi ganun kalapot. Yan, para ma-moisturize, ma-hydrate at lumambot ang inyong balat. So maganda pong epekto. Yan, nakikita ninyo. At syempre po, ihinto ang paninigarilyo dahil, ah, nagpapabagal po ito ng pagdaloy ng dugo na maaring dahilan ng wrinkles. Ihinto na rin po ang pag-inom ng alak dahil nakaka-dehydrate, kaya magiging kulubot ang inyong balat. Ah, uminom po tayo ng walo hanggang sampung basong tubig sa maghapon para maging hydrated at malambot ang ating balat. Siyempre po, kumain tayo ng dalawang tasang gulay, dalawang tasang prutas, ah, kasi po mayaman ito sa vitamin A, C, E, carotenoids at biotin. Ito po yung mga antioxidants na panlaban din natin sa wrinkles. Um, siyempre po, umiwas sa matinding stress, matulog ng maaga, magpahinga ng mahaba at ngumiti po tayo palagi dahil magiging maganda ang araw natin at ang ating personality. Thank you po.